Magandang gabi sa lahat. Ako nga pala si Princess Fatima M. Turog at ngayon ang tatalakayin ko ay mga proseso o hakbang ng pananaliksik. Mga hakbang at kasanayan sa pananaliksik. Una na dyan, pumili at maglimita ng paksa. Ang una mong dapat pinagkukunan ng panahon bilang isang nagsisimula sa pananaliksik ay ang pagpapasya kung anong paksa ang iyong sasaliksikin at kung hanggang saan ang magiging angkop nito. Kung ang paksa ang limitasyon ng iyong gawain, mananaliksik ay hindi malinaw para sa iyo, lalabas na mahina at magulo ang iyong sulain. Mas magandang sundin mo pa ang mga hakbang na ito para mas malinaw ang iyong pananaliksik. Una na dyan, pumili ka ng isang paksang kinawiwilihan at kapaki-pakinabangan upang magkaroon ka ng mataas na interes sa pagtatalakay ng kalalabasan nito. Kung maaari ay napapanahon upang maging makabuluhan para sa nakakarami at maihanay ang makaisipan na maayos, malinaw at makatwiran. Pangalawa naman ay magkaroon ng sapat na sangguniang babasahin sa napiling paksa sapagkat kailangan mapalawak ang mga kaalaman ng paksang tatalakayin. Iwasan ang mga paksang walang sapat na katibayan, piliin ay dapat na nalimbag sa iba't ibang babasahin upang maging batayan at tungtungan nitong impormasyon na gawing pagtatalakay. Pangatlo naman ay pumili ka ng paksang hindi maging malawak at masaklaw. Saklaw. Kung ang sulatin ay pahintulutan gumamit ng 5,000 na salita lamang, ang paksang napili ay buhay ni Andres Bonifacio. Malaki suliranin nito sa mananaliksik, subalit kung limitahan at hahatiin sa maliit na bahagi ang paksa ay magiging malinaw. Halimbawa, sa halip na buhay ni Andres Bonifacio, magiging si Bonifacio bilang ama ng Katipunan. Nakalimita lamang ang pagiging ama ng Katipunan at sa mga gawa ni Bonifacio sa Katipunan ang magiging pananaliksik. Ang pang-apat naman ay pumili ka ng paksang maaaring lagyan ng konklusyon o pagsayo pang ganoon ay maipakita ng sumulat na siya ay makapagbigay ng kuro-kuro matapos ang masusing pagsuri sa mga ebidensya at katibayan. Ayon kay Tenza sa pagbanggit niya na Alejo at 2005, nakakatulong ang mga sumusunod sa pamantayan sa unang hakbang ng pananaliksik. Una na dyan ang panahon. Sa panahon, dapat na maging malinaw na mananaliksik ang saklaw ng pag-aaral sa paksang napili.
Isaisip na ito'y matapos sa loob ng isang semestre, humingi ng payo sa guro, tagapayo, kung nahihirapang limitahan ang paksa. Pangalawa dyan ang edad. Isaalang-alang kung ano ang edad ng populasyon at tagatugon gagamitin sa paksang pag-aralan upang magkaroon ng direction at maging objetibo o resulta ng pananaliksik. Sunod naman dyan ang kasarian. Sa kasarian, mahalaga ito dahil nakakaapekto sa resulta ng pananaliksik ang kasarian ng tagatugon, kaya kailangan matiyak ang mga kasarian ng populasyon gamitin sa isinasagawang pag-aaral. Ang susunod naman dyan ay ang pangkat na kinabibilangan. Dito, tukuyin ang pangkat na kinabibilangan ng iyong populasyon kung sila may estudyante, profesional, bata, matanda, walang hanap buhay, may hanap buhay at ang kalagayang ekonomiko ng mga taong pagtutuunan ng pansin sa pag-aaral. Sunod naman dyan, anyo o uri. Dito naman, kung pananaliksik pampanitikan, kailangan tukuyin ang uri ng genre ng suriin sa pag-aaral. Maaaring ito ay sanaysay, tula, dula, at iba pa. Para sa pananaliksik sa ibang disiplina, maaari ito ang kalagayan ng panlipunan, istruktura, at iba pa. Susunod naman dyan ang perspektiba. Ito ay tumutukoy sa iba't ibang patingi o pananaw ng paksang pag-aralan. Tinitiyak dito na kung saan lamang ang punto o perspektibo na mag-aral na gagawin. Sa huli naman dyan ay ang lugar. Binabanggit din ang lugar o pook na napiling gamitin sa pananaliksik. Halimbawa, maaaring pag-aralan ang partikular na kultura ng isang pook. Dapat puntahan ang lugar na gagamitin sa pag-aral upang magmasid at mapatunayan ang konsepto ng teoryang pinag-aralan. Pangalawa, magsasagawa ng pansamantalang balangkas. Dito, kapag tiyak mo na ang paksang tatalakayin, kailangan linawan at planuhin mong mabuti kung aling bahagi ang bibigyan ng diin ng pananaliksik nang sa ganun ay magkakaroon ng direksyon ang pagbasa patungo sa pagsulat. Matapos ito, magsasagawa ng pansamantalang balangkas. So, makakatulong ang mga sumusunod sa pagsasagawa ng pansamantalang balangkas. Una na dyan, ilahad sa isang pahayag o pangungusap ang nais pang-aral na hinggil sa paksa. Pangalawa dyan, ilahad ang layunin ng pananaliksik. Pangatlo, itala o ilista ang mga tanong ukol sa paksa. Pang-apat, pangatwiran ang impormasyon ng paksa. Malaki ang maitutulong na isinisagawang pansamantalang balangkas upang maging madali ang pananaliksik sapagkat may direksyon kang sinusunod. Ngunit kung sa pananaliksik ay nakatagpo ka ng higit na makabuluhan at makakatulong na mga detalye o information sa paglilinaw ng sulatin, ang ginagawang pansamantalang balangkas ay muling ayusin.
Dalawa ang karaniwang format na maaari mo gamitin dito, balangkas sa paksa at balangkas sa pangungusap. So, ang balangkas sa paksa ay gumagamit ng mga salita o samantalang ang balangkas sa pangungusap ay binubuo ng pangungusap. Bilang karagdagan, ang balangkas sa paksa ay maaari magsilbing talaan ng nilalaman. Gumagamit din ng numero ang mananaliksik para maipakita ang pagkakaugnay ng mga bahagi ng paksang pag-aralan. Ito ay tinatawag na tradisyonal na sistema, may numerong Romano, numerong Arabiko at mga titik. Samantala, ang isa ay tinatawag na sistemang desimal. Pangatlo naman, magtala ng mga sanggunian o bibliograpiya. Dito naman sa bibliograpiya, sa paghahanda mo ng mga sanggunian o mga batayan na ideya sa pananaliksik, ang silid-aklatan ay pinakamabuting lugar upang pagsaliksikan. Dito matatagpuan ang lahat ng uri ng babasahin kailangan mo sa pagbigay ng impormasyon at paghahanda ng sanggunian tulad ng mga aklat at iba pang uri ng magasin, pahayagan, manukristo, artikulo at internet. Mabuting itala mo ang lahat ng sangguniang may kaugnay sa paksa. Huwag tagdaan ang bilanging magiging sanggunian sapagkat makaminsan inaakala mong hindi mahalaga ang iba pang aklat na naglalaman ng makabuluhang impormasyon tungkol sa isusulat na pananaliksik. Ang pang-apat naman ay mangalap ng datos. Sa pangongolekta ng mga tala o datos, kailangan magamit ang mga dating kaalaman sa pagbasa. Hindi kailangan kuhanin o kopyahin ang kumpletong laman ng binasang teksto kundi ang mahalagang ideya lamang na nabanggit sa binasa at makakatulong sa pagsasagawa ng sulatin. Itala ang mga impormasyon, mahalagang pananaliksik, malaki ang maitutulong ng mga ito sa binubuong sulatin. Makakatulong din ang paggamit ng mga index card upang maging mas maayos ang gagawing pagtatala. Isulat sa mga nasasabing index card ang mga kaisipan o impormasyon kailangan pagtalakay sa sulatin na pananaliksik. Tandaan lamang na huwag kalimutang itala kung saang aklat hinango ang nagsasabing itinalang impormasyon at kung sinong may akda nito. Sa gayon, hindi ka na mahihirapan sa dokumentasyon. Matapos ang mga pangangalap mo sa tala o impormasyon, napakahalaga ang maingat sa pag-analisa o pagsusuri ng mga ito. Suriin mabuti kung alin-alin at ano-ano ang mga pinaka-epektibo at pinakamahalagang talang isasama at panghahangon ng mga ideya para sa sulating pananaliksik na inihahanda. Ang mga talang ito ay nagagabay sa pagbuo ng mga ideya sa paglalahad ng nagsasabing pananaliksik.
May dalawang uri ng mapapahanguan ng mga datos na magamit sa pananaliksik. Ang mga sumusunod ay, una na dyan ang pangunahing datos. Ang mga datos na natatagpuan dito ay nagmumula sa tuwirang pinanggalingan impormasyon na maaaring individual na tao, iba't ibang organisasyon, pribado man o pampubliko. Magagamit din dito sa bahaging ito ang mga sulat, talaarawan, talumpati, akdang pampanitikan, talong buhay, dokumento, batas, kontrata at lahat ng uri ng orihinal na talaan. Pangalawa na dyan ang sekundaryang datos. Tumutukoy ito sa mga datos na kinalap mula sa mga aklat, diksiyonaryo, ensiklopedia, thesis, disertasyon, manuskrito, mga artikulong mababasa sa pahayagang may magazine. Dito naman tayo sa panlima, bumuo ng konseptong papel. Tulad ng pagbabalak ng magkapera para sa magandang kinabukasan, pinipili ang pinakamainam na paraang tutugon sa pangangailangan ng kaunlaran. Kapag nasigurado na ang paaralang papasukan, gayon din ang kursong kukunin. Maaari nang simulang ayusin ang iba pang mga kailangan. Katulad nito ang pagbuo ng konseptong papel. Kapag naasikaso ka na sa paksang pananaliksik, maaari nang pagpasyahan ang paraan ng estilong gagawin. Gayon din ang paraang gawin sa pagbuo ng pananaliksik hanggang sa inaakalang resulta ng pananaliksik. Kaakibat ng konseptong papel, ang balangkas o framework na nagsisilbing istruktura ang daloy ng laman ng pananaliksik upang mabigyang linaw ang kabuuan ng paksa. Punta na tayo sa may mga elementong bumuo ng konseptong papel. Una na dyan ang saligang katwiran. Tumatalakay ito sa pagpaliwanag tungkol sa paksa at kung bakit ito'y napagtutuunan ng pansin sa gawing sentro ng pag-aaral. Dito ay sinasagot ang tanong na ano, bakit, tungkol sa paksa. Sa pangalawa naman, layunin inilahad dito ang kaukulang mga tanong na nagsisilbing pag-aaral. Ang layunin ito ay maaaring inilahad sa anyong patanong. Pangatlo, metodolohiya. Dito ay pinaalam ang paraang gagamitin sa kabuuan ng tala. Mababatid dito ang mga taong tutugon sa gawaing pananaliksik na nagsisilbing hanguan ng impormasyon o mga datos na bumuo sa pananaliksik. Pang-apat, output o resulta. Dito inasahan ang bunga ng pananaliksik, ilalarawan ang maaaring kalabasan ng gawaing pananaliksik. Punta naman tayo sa pang-anim, gumamit ng dokumentasyon. Matapos ang mabuo ang konseptong papel, kailangan harapin mo ang masinop na pagsasaayos ng dokumentasyon. Ang pananaliksik ay batay lamang sa mga gawa o ideya ng iba, kaya't nararapat lamang na bigyan ng angkop ng pagpapahalaga ang nararapat.
Anumang siniping mga pananalita ng may akda na nakakalap bilang mga talang gagamitin sa sulatin ay kailangan ang pangalan ng author at taon na talaan ng sanggunian. Kung hindi ito magagawa, maituturing itong pagnanakaw. Ang ideya ng nagsasabing may akda at ito ay itinuring na seryosong krimen sa larangan ng pagsusulat. Ano ang kaso? Plagiarism. So, kaya pagdating sa pagsusulat ay may tinatawag tayo na etikang pagsulat. Ang mga ideya at mga kaalaman ay mahalaga sa isang scholar. Ang mga taong lumikha nito ay ang karapatang makatanggap ng pagkilala para sa mga ideyang ito. Kung ang isang tao ay inaangking isang ideya o teksto ng ibang tao at ipinapalabas ito ay sa kanya. Ito ay pagnanakaw. Ang teknikal na salita para rito ay plagiarism. Kasama rito ang hindi paglalagay ng quotation mark kung saan ito nararapat na ilagay. Paglagay ng mga citation na nagbibigay ng pagkilala ng mga material na matatagpuan sa gawa ng iba. Kawalan na pag-iingat sa paghahanda ang mga listahan sanggunian. Kabiguan kumuha ng mga permiso sa paggamit ng mga gora, talahayaan at maging industriya mula sa mga nalatha o hindi ng mga dokumento. Pagkilala sa pinagkunan ng datos o impormasyon. Lahat ng datos, ideya at impormasyong hinalaw sa iba at ginamit sa pananaliksik ay nangangailangan ng dokumentasyon. Paglatag ng katotohanan at ebidensya. Ang pagbanggit ng may impormasyong bibliographical sa punto de vista ng mambabasa ay may makatutulong na malaki para tiyakin ang katotohanan ng mga datos at mga impormasyong nasa pananaliksik. Kung may pagdududa sa panig ng mambabasa tungkol sa mga datos, maaaring tignan ang orihinal sa sanggunian para sa beripikasyon. Pagbigay ng cross-reference sa loob ng papel. Dito, tinutukoy at binanggit sa kaugnay na impormasyon makikita sa ibang bahagi ng papel. Ito ay upang maiwasan ang pag-ulit ng mga ideya, impormasyong nabanggit na nasa ibang bahagi ng papel, at mas madaling mapag-ugnay-ugnay ang mababasa sa ibang bahagi ng pananaliksik. Pagpapalawig ng ideya. Ang dokumentasyon inuukol sa pagpalawig ng ideya, karaniwang tinatawag na talagang pangangailangan o content notes sa informational notes. Dito naman tayo sa mga alituntunin sa paggamit ng parentikal na sanggunian. Una na dyan, pahina na lamang ang banggitin kung nabanggit na ang author sa mismong teksto. Pangalawa, kung higit sa isang author ngunit hindi sobra sa tatlo, banggitin ang pangalan ng lahat ng may akda. Kung may apat na higit pang may akda, banggitin na lamang ang apelyido ng unang may akda at sundan ng E at T at pahina. Pang-apat, kung may babanggitin dalawa o higit pang may akda na parehong huling pangalan, banggitin ang mga pangalan. Panglima, kung pamagat lamang ang nilalagay, banggitin ang pinaka-ikling bersyon ng pamagat at sundin ang pahina. Pang-anim, kung ang nabanggitan ay bahagi ng isang akdang may higit sa isang tumo, banggitin ang tumo at tutuldok ang mga maghiwalay sa bilang tumo at pahina. Punta naman tayo sa mga dapat tandaan sa pagbabantas. Una na dyan, inilagay ang talang parentikal pagkatapos ng salita o ideyang hinalaw. Pangalawa, ipinoposisyon ito bago ang iba pang bantas tulad ng tuldok, tandang pananong, kwit, tutuldok at tuldok kwit. Pangtatlo, gayunman. Kung babanggitin ang talatang parentikal pagkatapos ng isang maikling tuwirang sipi at gayon ay gagamitin ng panipi. Inilagay ang talang parentikal. Pang-apat, sa mababang tuwirang sipi naman, ang talang parentikal ay inilagay sa pagtapos ng tuldok sa tuwirang sipi. Dalawang espasyo ang naghiwalay sa talang parentikal at sa tuldok at hindi na ilalagyan ng anumang bantas sa pagkatapos nito. Mga gamay sa pagsulat ng final na pananaliksik. Una na dyan, pag-isipan mabuti ang mga ideya o konsepto na kailangan isama sa sulating pananaliksik. Pangalawa, balikan at basahin muli ang nilalaman ng sulating pananaliksik para matiyak na tama ang mga impormasyon na nakapaloob dito. Pangtatlo, pagtuunan ng pansin ang format ng sulating pananaliksik. Ayusin, baguhin ang format kung inaakalang hindi ito susunod. Pang-apat, suriin ang mga ginagamit ng pangungusap kung inaakalang hindi ito gaanong maayos, gayon din ang mga bantas nito. Panglima, bilang panghuli, basahin mabuti ang buong sulating pananaliksik at gumawa ng pagwasto sa mga kamalian ng pagkikita. Anim, gumawa ng bibliograpiya sa mga ginagamit na sanggunian sa pagbuo ng sulating pananaliksik. Pangpito, ipalimbag ang sulating pananaliksik at iharap ito sa iyong guro. Sa guro. Pagkatapos mong matutunan ang mga hakbang sa pananaliksik, makakatulong sa iyo ang pag-alam sa pangkalahatang bahagi ng pananaliksik upang mabigyan ng lagong pananaw at gagawin mong pananaliksik. Narito ang mga bahagi ng isang sulating pananaliksik. Una, nandiyan ang panimulang mga impormasyon. Diyan nakapasok ang pahinang pamagat, liham pagkilala sa pananaliksik bilang bahagi ng kurso, pagkilala, pagsasalamat at paghandog, talaan ng nilalaman, talaan ng mga talakayan, At katawan ng pananaliksik. Kabanata 1, suliranin, balangkas, paglalahad ng mga suliranin. Kabanata 2, metodo at pamaraan. Nandiyan yung disenyo at metodo, populasyon at lugar ng pananaliksik, kasangkapan ng pangangalap ng datos, paraan ng pangangalap ng impormasyon, kahusayan ng pagsubok, pagsusuri ng mga nakalap na datos. Ang Kabanata 3, paglalahad, pagsusuri at pagpakahulugang mga datos. Ang Kabanata 4 naman, buod, conclusion at mga rekomendasyon. Ay, andyan yung buod ng mga kinalabasan, conclusion, mga tagubilin o rekomendasyon. Appendices. Andyan yung A, liham na humingi ng pahintulot sa pagsasagawa ng pag-aaral. B, talatuntunan o questionnaire o checklist. C, talaan ng mga katanungan sa mga pakikipanayam. Sunod naman, dito naman tayo sa unang bahagi, panimulang mga impormasyon. Una, pahinang pumagat sa title page. Ang pahinang ito ay nararapat na maglaman ng mga sumusunod. A. Pamagat na pananaliksik. Ang pamagat ay kailangan maikli ngunit nagsama sa mga sumusunod na tatlong element. Pangalawa, liham ng pagkilala at pagtanggap sa pananaliksik bilang bahagi ng kurso. Ito ay naglalaman ng pahayag na gurong tagapayo ng pananaliksik na ang nagsasabing sulating pananaliksik ay ang kanyang pahintulutang isakatuparan at ito ay nagdaan sa kanyang masusing pagsubaybay. By ang kanyang lagda. Sa pahina rin na kadalasang makikita ang nakuhang grado o marka ng nagsasabing pananaliksik. Pangatlo, pagkilala, pasasalamat at paghandog. Dito, ang pahina para sa pagkilala ay naglalaman ng pangalan ng mga taong nais bigyan ng pagkilala ng mananaliksik sa mahalagang tulong na binigay sa pagsasagawa ng pananaliksik. Ang pahina naman para sa pasasalamat ay para sa lahat ng nais niyang pasalamatan at ang papel para sa paghandog ay laan kung kanino at saan niya inaalay ang pinaghirapan at na sulatin. Pang-apat, talaan ng mga nilalaman. Bilang patnubay, dapat tandaan ang anumang ulat pananaliksik na nag-alaman ng 6 hanggang sa 10 pahina ay nararapat na magkaroon ng talaang nilalaman. Dito, nakatala ang laman ng pag-aral at kung saang pahina matatagpuan ang bawat paksa. Panglima, talaan ng mga talakayan. Ang mga grapikong pantulong tulad ng grapiko at talakayan ay isa sa mga nakatala ayon sa bilang ng pagkasunod-sunod ng mga bahaging ito sa sulating pananaliksik. Yun lamang po. Maraming salamat.